Pag nag-click na yung pang-vlog ko, bibilhin ko yan. Gara-gara, oh.
Pag naibenta yung lupa natin, bibili tayo niyan.
106, 6690, 900. Si YouTube kasi hindi pa ako pinapakita. Diba? Ayan ang price.
Down payment. Wala. Ayun, 16,000.
Kita, gara-gara.
No?
ADB, Honda.
Buy me. Bili na. Kuha mo yung busing ko.
Pa, di pa kumikita sa pag-vlog. Pag kumita ako sa pag-vlog ko, ay, bibilhin ko yan. Mabili na kayong motor.
Eh, ito yun eh, di ba?
Hindi ah.
Ano?
PCX yan eh.
Ah, ganun ba?
Bili na kayong motor, bili na. Ito lang ang gusto ko, ADB din.